Hello guys, good morning. Welcome sa aking live. Andito ako, naglalakad mag-isa, nagwo-walking na walang kasama. Dahil may niyaya ako, may piniim ako, parang hindi ata pwede kaya ako na lang mag-isa. Ayan guys, dito ako mag-isa naglalakad. <laughs> Solo flight ito, walang kasama. Ayan. Hindi to jogging, lakad lang ito <laughs> dahil wala akong kasama kaya lakad-lakad na lang. Para pawisan lang, para patanggal sa mga taba. Ayan. Hulaan nyo to guys kung saang lugar ito. Sa mga taga dito sa aming lugar. Tingnan nyo kung saang lugar itong nilalakaran ko. Galing na ako doon. Galing na ako doon sa kabila. Bumalik na ako kasi ayoko nang umabot doon sa isang baryo dahil wala akong kasama. Mag-isa lang itong naglalakad. Masaya sana kung may mga kasama, may kausap. Kaya wala eh. Kaya mag-isa na lang. Hoy, Adelina! Asa na ka ding? Ubani ko mag-jogging ding. Libot tas pikas. Ako lang mag-isa oh. Galakad, galakaw-lakaw na lang. Galakaw lang ko. Ako lang isa. Wala na, nabulol-bulol na. Tingnan niyo guys, oh, ang ganda ng puno oh. Iba ang kulay ng dahon. Good morning everyone! Andito na ako sa bundok. Namundok na ako. Ayan oh. Hulaan mo Lin kung asa ni Lin. Hulaan mo daw kung asa ning akong gilakwan. Ako ray galakaw, ako'y kauban. Galakaw-lakaw na lang ko para pangtunaw pangtunaw taba. Kay lumubo na lalo. <laughs> Ding, asa ra ka ding? Ubani ko ding, maglakaw ding. Ano ako'y kauban. Hello, hello Margie. Hello Margie Iko, Ramo, Rosas. G, uli na diris Magsaysay. Ayan oh. Mag-isa lang ako naglakaw. Padong Bato. O, tama ka Len, Padong Bato. <laughs> Nag-abot ko banda na dito sa sapa. Wa na ko nilaw sa bato kay ako ra man unsa bisag na mga iro dito ba bisag gukdon unya ko. Na. An. Dali no, kamaisan oh. Mananggi tag tilaubon. <laughs> Tilaob ta ba? Mo kunsa ning tanom ning mais.
Tara. Okay lang, okay lang, Marge. Ikaw, kumusta ka diha? Kanus-a mo uli? Uli mo Mayo? Wala nahadlok diha oy. Wala lagi, wa man koy kauban. Asa man kamon?
Ah, dito sa akong uma.
Ayan, Ramon, oh. Asa man na uman nimo?
Dare, na dapat pikas duha man gud.
Asa banda?
Liptong.
Ah, Liptong.
Nga are pos kaki.
Ah. Unsa lagi mo?
Ko to kay tanong ko gabi gud.
Ah, mauban ko unjang manong miiyas ang maglugi sila. Adto ko mag-vlog.
Asa kaki?
Di una pa man daw dire sa kaki.
Man maglugi ko dito. Man maglugi.
Ari banda siguro.
Dapat ta ato ka libho.
Libho. Di wa pa kuno sila sa libho kay nanay man ilang lugion.
Mao lagi.
Mauban ko sa libho. Baw ra makag ugma ba sila sa libho.
Ato ro kurna ka to magkuan basta makainag. Uy, unsa ni lasang ka.
<laughs>
Iso nagiya na to man.
Ah. Ade, kung na ako kauban, okay lang. Lisod man mo lakaw ikaw lang isa. Wa na ko nilaos ato. Di man ako tong sapa, nibalik na ko.
Ah, oh, siyempre kay.
Jag na ay iro ba to banda bato? Pangguk.
Ana, iro.
Na, sa gukdon ta na patay.
Dagan ko.
<laughs> Gabaon ka. Gabaon ka.
Awa, muli ko.
Ah. <laughs> Wala pa ko'y sweldo, Linoy. Nako. Tanawas, i-share lagi akong video para mo sweldo ko. Unsan pag sweldo ng gamay raman views sa akong video. <laughs> Ah, oh. Oh. Wala, patang ko'y sweldo. Sana all magkasweldo kaso wala pa. Sino yang kausap mo? Si Ramon, igsuon ni Silsa. Ramon ba Silsa Yabo? Mo ika istorya na adto siya sa iyang bao. Asliptong. Dara oh. Good morning nang maning. Da oh, Margie, das nang maning oh. <laughs> Good morning. Shout out Elora at Margie. Dara oh si Nay Maning. Gatuwa og manok. Ila po dollar mo. Gamay pa ako kaayo Lin oy, napa sa 35 to 40 yata, perting gamaya. Gamay ra man gud ang views. I-share lagi Lin kada post na ba, i-share sa imong Facebook ba para na po'y makakita. Aris ako nang. Aris ako, labay sa ko. Galakaw-lakaw. Tanawa guys, oh, nice ang yung bulaklak oh. Oh, nice kaayo oh. Ha? Willie. Willie. Willie ba anak Rosa? Oo. <laughs> Wala na kakaila. Wala kakaila kay nanambok man, nababoy naman. <laughs> Ah, ang aris ako. Ah, balik ta, guys. Ari ta, guys. <laughs> Pakisabi kumusta? Kumusta daw ingon si Margie. Wala na nisulod na Ji sa balay niya. Nagtuwa man siyag manok. Naagian na ba? Lin, uli na ari Lin kay magjogging ta. Lain man ning kita ray maglakaw-lakaw ay kauban. <laughs> Solo flight ang pagjogging. Ay, lakaw lang di ay lakaw. Wala ka na jogging. Nang inusara man katiwel. Maulagi kay niingon ko bitaw nimo ding ag uban ta walking walking nya. O pa man kadiha di naglakaw-lakaw na lang ko mag-isa. <laughs> Pwede man ka mo palupad gamit iba sipi. Wa man po ko ipalupad, Lin, wa man ko kwarta. Saan pagpalupad? Lupari ko, Lin la. Ikaw na lang magpalupad sa kuha. Pa shout out naman dyan te. O sige, moagi ko sa inyong balay. <laughs> Moagi ko sa inyong balay, Len. Wa ko ni uban Milot lagi may mga alaga dito. O bitaw naa naman daw sa Milot diri, wa po ko nakadto sa inyo ha, kay maulaw ko moadto sa inyo ha oy. Kanas ade ka uli, Len, April? Uli ta April, mo uli man ko otro pod April. Will, saan ka papunta? Adto ko Spikas, G. Molibot ko Spikas padong Subangan. Adto ko magpadayon nag-vlog. Adara sila ay tempa ha. Mag-vlog sa ko aring gasakag lubi. <laughs> Naglugi silang manumiya sa lubi. Sige, bye-bye sa. Unya na pod. Yan guys, naglalaro yung mga bata. <laughs> Yan yung laro dito, guys. Kung sa Manila, so, kung sa syudad is gadget, dito naman ito lang ang laro ng mga bata dito. Masaya na. Yan ang buhay probinsya, kaibahan sa syudad. Pero mas maganda dito dahil kahit ganyang laro lang masaya na mga bata at saka <laughs> May. May.
<laughs> Diya sana akong butong ha. Balikan lang na na. Aris ako.
Vlog te?
Oo. <laughs> Hi guys. Ah, pawis na eh. Lumabas na yung mga pawis eh. Punta tayo dito. O, sinong gustong makakita sa kubo? Dito, pupunta ako dito sa area na to. May kubo. Yan. Yan. Hello, G. Ayan na, G, oh. Nice kayo, oh. Ayan, G, oh. Ito yung kubo ni Pres, G. Oo, ito. Dalahin kita dito sa kubo ni Pres. Ayan, motor niya. Yan. Yan, daming saging. Yan, may habal-habal. <laughs> Gusto man ni Margie kitag biyog magsaysay di ang live. Si Kuan to, J, si imong igagaw si Miyok yata 'yun. Na nilabay na motor. Si kinsay nandyan? Kinsay naa dire si kinsa? Katong nilabay na motor si Miyok yata to eh, imong igagaw. Sinong hinahanap mo, Je? Sinong andyan? Yan oh. Yan oh, labahan oh. Dito maglalaba pag walang aga sa gripo sa bahay. Ah, si Tasyo oh, ah, daw tare banda. Matanaw kasi ang lagkaw o kare oh. <laughs> Ah, kani may lagkaw niya. Bawag na siguro siya sulod. Iyang motor oh. Nana ba ka nakakuha ka nag-ticket para April?
Oh, tanawa. Ato siya dito banda, G. Ato siya banda dito sa unahan. Ah, kana o kana murag galakaw o mo na siya. O kita kana sa lagkaw. <laughs> Mo ni lagkaw. Oh. Kana padung na po na pikas palibot asubangan. Wala ka kita. To dito o galakaw o gahinlo as yang kuan. Yang kasagingan. Kana o na nakaputig sando. Oh. Layo man gud, di man yata ayo na zoom oh. Oh, mana. <laughs> Mo ni ang lagkaw, J. Hindi naman, katamtaman lang. Ito lang o paikot lang. Yung may net. Mo lang ni iya pas pikas lain na pa'y tag-iya ining lote. Kini lang ilang area. Gisom na ko aron kita nimo. Nana ba kay ticket para sa April? Para sabay ta April ba? Pero kita na ka. Ang inyong balay unya na lang, di ko kapuyon unyang hapon moadto ko banda sa inyong balay para makita ka sa inyong balay. Hello Bats, kumusta? Kumusta na dyan sa atin? Anong balita dyan sa bahay? Nandito ako, nasa bundok. Ito yung lugar namin dito sa lugar namin sa Bohol. Kung hindi ako tamarin, abot ako mamaya sa kabila. Pero pag tamarin ako, hindi na siguro. Mabilis kasi maubos ang load ko eh, lalo pag live. Ah, wala pa kakakuwag ticket? Kuha na, mintras tayo pa para brato-brato ang ticket. Kami na naman mi para pa April. Ikuha ni Kring Kring. Yung dati pa yan, nung bago nag-lockdown. Nirebook na lang niya sa March na magamiton, ah, April. Wala bang pumunta dyan, Bats, na kamag-anak nung may-ari ng bahay? Kasi nung isang bisis nag-text si Joseph na parating yata daw yung Charito, yung kamag-anak ni Brad. Nag-text sa akin na parang parating, pero tinext ko naman ulit. Hindi naman daw dumating dun sa bahay.
Kasi ang balita ko is gusto na yata nung Charito na yun na maningil na ng renta ng bahay. Yun ang balita ko ha. Sasabi-sabi lang nila bago ako umalis dyan. Kaya nagtatanong ako kung anong balita dyan. Ayan. Ayan na, G. Okay na. Nakita na nimo. Iwan ko kung toto. Ah. Pero kung makakuha kag ticket mo uli lagi ka. Pwede naman kay karon ganing December na anay liga direct basketball basig sa Mayo. Nananay liga og disco. Kaya uli na. Kami wala na problema kay na naman.
Yan guys, nagkupras sila. Yan, umakyat yung iba sa taas. Mag-harvest ng kupras sa niyog.